Tila nagkasanga-sanga na nga ang mga isyong bumabalot ngayon sa pangalan ng singer-songwriter na si Moira Dela Torre. Matapos madawit sa hiwalayan nina Sam Milby at Catriona Gray at sa kumpirmasyong friendship over na sila ni Sam, panibagong pang-iintriga na naman ang kanyang kinakaharap. Ito ay ang paglutang ng di umano'y bago niyang boyfriend na isang direktor. The Philippines Showbiz List presents mga issue laban kay Moira Dela Torre versus Cornerstone, Sam Milby, Yeng at New Boyfriend. Moira Dela Torre Cornerstone Issue. Wala mang malinaw na petsa kung kailan nagsimula ang lahat ng ito, ngunit kung babalikan ang nangyari, isa sa sinasabing pinag-ugatan ng isyong kinasasangkutan ngayon ni Moira ay tungkol sa kanyang trabaho, kung saan maging ang relasyon niya sa kapwa-artist ay nagkalamat. Matatandaan na huling bahagi ng 2024, pumutok ang balita ng pagtanggal sa kanya ng Cornerstone Entertainment Inc. mula sa kanilang roster ng mga talent. Ipinagtaka ito ng marami lalo pat ang naturang talent management company ang namahala sa karera ni Moira sa loob ng 10 taon. Bagamat walang nilabas na pahayag ang parehong kampo ukol dito, base na din sa naglalabasang ulat online, sinasabing ang dahilan ay ang hindi kanais-nais na ugali ni Moira at noon pa raw talaga ito usap-usapan. Di umano, bukod sa kanyang attitude problem, sinabi rin na si Moira ay naging labis na matigas ang ulo at demanding. Katunayan, nagdidemand daw ito sa management tungkol sa plano ng mga ito sa kanya. Base sa kwento, ay nakiusap pa raw si Moira kung pwede silang mag-co-manage, ngunit hindi na raw pumayag ang Cornerstone at sinasabing involved rin daw ang kasalukuyang non-showbiz boyfriend ni Moira sa kanyang mga desisyon. Di umano, hinikayat pa daw ni Moira ang kanyang road manager na magbitiw sa Cornerstone at magtrabaho ng direkta sa kanya. Lalo pang lumalim ang issue dahil matapos ang pagbitaw ng Cornerstone kay Moira, maging ang ibang Cornerstone artist ay tila ba nais na ding putulin ang anumang ugnayan sa kanya. Huling bahagi ng January 2025 nang mapansin ang pag-unfollow nina Sam Milby, Erik Santos, Yeng Constantino, TJ Monterde at ilan pang music artist kay Moira na ngayon ay zero following na sa Instagram. Base na din sa nakikita ng publiko at sa harap ng kamera, hindi kaila ang maayos sa samahan ni Moira sa mga nabanggit na artist na nakakasalamuha niya sa iba't ibang pagkakataon, partikular na kay Sam na kilala bilang kanyang matalik na kaibigan. Kaugnay nito sa isang episode ng YouTube talk show ni Ogie Diaz, sinabi niyang alam ni Moira kung bakit siya in-unfollow. Ayon sa kanya na mga nabanggit na artist mula sa Cornerstone ay may kanya-kanyang kwento tungkol sa tinatawag na problema sa ugali ni Moira. Ibinahagi rin ni Ogie na hindi magsasalita laban kay Moira ang Cornerstone kahit na ang singer ay di umano'y nagsasalita ng masama tungkol sa kanyang dating management at mga co-artist. Para raw sila naguguluhan at nagtatanong kung saan nanggaling ang mga kwento ni Moira.
Ibinahagi din ni Ogie na tinanggal ng Cornerstone ang mga post tungkol kay Moira sa lahat ng kanilang social media platforms, pati na rin ang kanyang larawan sa opisina ng kumpanya. Ayon kay Ogie, malungkot din naman daw ang Cornerstone sa nangyari pero kailangan nilang i-let go si Moira. Kasunod ng pag-unfollow ng ilang music artist kay Moira, mas lalong uminit ang usapin nang pumasok sa eksena ang pangalan ni Catriona Gray na bahagi din ng Cornerstone. Ang pagkikita nina Moira at Catriona noong February 4 sa isang event bilang pareha silang brand ambassador ay pinag-usapan online. Ito'y matapos isnabin di umano ni Catriona si Moira. Sa mga video online, makikita ang pagpanhik sa entablado ni Catriona nang ipakilala siyang bagong ambassador ng isang dental clinic. Bumeso siya sa executives ng brand na katabi ni Moira. Kapansin-pansing nilampasan, hindi bineso at hindi binati ni Catriona si Moira. Makikitang dumiretso siya kina Maricel Soriano at PBB Gen 11 housemate Kai Montinola para ang mga ito'y ngitian at batiin. Dahil sa video na ito, samot-saring espekulasyon ang naglutangan na may gusot din sa pagitan ni Catriona at Moira, na lalong nagpadiin sa malalim na issue ni Moira sa Cornerstone. Moira no longer friends with Sam Milby. Sa pag-unfollow ni Sam kay Moira at sa pang-iisnab di umano sa kanya ni Catriona, kasabay nito ang paglabas ng chikang di umano siya ang third party sa relasyon ng dalawa. Hindi lingid sa kaalaman ng publiko ang dati malalim na samahan nina Sam at Moira. Sa katunayan, mag-BFF at magkapatid ang turingan nila sa isa't isa. Bukas si Moira noon pa man sa pagsasabing nakahanap siya ng kuya sa katauhan ni Sam, lalo na noong nagsisimula pa lang siya sa showbiz at nakatira siya sa condo unit nito. Ayon kay Moira, sobrang raw supportive nito sa kanya at si Sam ang isa raw sa nag-motivate sa kanya na ituloy ang kanyang music career. Ngunit ang pagkakaibigan ng dalawa ay tuluyan na ngang natapos. Sa isang interview kamakailan, kasabay ng kumpirmasyong hiwalay na nga sila ni Catriona, nilinaw ni Sam na walang katotohanan ang anumang kumakalat na espekulasyon dahil ito sa third party, kabilang na mga usap-usapan tungkol sa kanila ni Moira. Dito inamin ni Sam na dati silang magka-close ni Moira at parang magkapatid ang turingan nila. Sinusuportahan daw niya si Moira mula sa simula ng kanyang karera. Pero tuwiran niyang sinabi na hindi na sila magkaibigan ngayon at kinumpirma niyang in-unfollow niya ito sa Instagram dahil sa kanilang hindi pagkakasunduan. Dagdag pa ni Sam na hindi na sila naging malapit ni Moira simula noong huling bahagi ng 2024. Ayon pa sa kanya, ang issue ng kanilang falling out ay medyo sensitibo. Hindi lamang daw ito tungkol sa kanya at mas pinili niyang wag na itong pag-usapan. Moira debuts new music video featuring a different Sam and Sam Milby Rift. Matapos ang kaalamang friendship over na nga sina Moira at Sam, naging trending topic muli si Moira dahil sa pagpapakilala ng isa pang Sam sa kanyang buhay. Agaw atensyon ang music video ng kanyang pinakabagong kanta na San Ka Na, na tampok si Sam Concepcion. Sa Instagram, nagbahagi si Moira ng mga behind the scenes na larawan mula sa music video shoot kung saan ay pinahayag niya ang kanyang pasasalamat at tinukoy si Sam bilang kanyang childhood friend.
Ipinahayag din ni Moira na may malalim na personal na koneksyon ang music video dahil ito ay kinunan sa kanyang hometown sa Subic, Zambales, ang lugar kung saan siya lumaki at unang nagsimulang mangarap na maging isang artist. Ngunit palaisipan sa maraming netizens kung bakit Sam din ang kinuha ni Moira, gayong may issue sila ni Sam Milby. Sadyang nagkataon nga lang daw ba o talagang sinadya niya ito? Ramdam sa video na ito ay puno ng malalim na emosyon, lalo na ang linya ng kanta na "Ano ba ang ginawa? Minahal lang kita." Hinala tuloy ng netizens ang naturang awit ay para sa dating kaibigang si Sam Milby na sekreto daw minahal ni Moira. Yeng Constantino Babala Song is allegedly about Moira. Sa gitna ng isyong ito, nagkaroon ng isa pang espekulasyon ang mga netizens. Isa nga sa bagong pinag-uusapan ay ang kantang inilabas ni Yeng noong nakaraang taon na may pamagat na Babala. Naging palaisipan ang naturang kanta at sinasabing tila si Moira ang pinagtutungkulan, lalo na sa parte ng lyrics nito na parang puting tupa sa loob ay ahas, matalim ang dila, minumog mo ba ang laway ni Judas? Bait na bait sila sa'yo, sa akin di mo matatago, umaalingasaw ka, itago mo ang sungay mo. Dagdag pa rin ang linyang, ang galing mo pala talagang bumira, mistulang anghel pero mapanira, ang dila mong parang balisong, pag tumusok ka, wasak reputasyon. Ang naturang lyrics ay sinasabing swak kay Moira na hindi kaila ang mabait na imahe nito sa publiko na animoy isang anghel, kaya't malakas ang hinala ng netizens na siya daw ang tinutukoy ni Yeng sa kanta, lalo na't alam ang hindi maayos ng relasyon ngayon. May ilan naman ang nagtatanong kung ano ang issue tungkol kay Moira at kung ano ang nangyari sa pagitan niya, sa Cornerstone at ng ibang mga artist. Mayroon namang nagkomento na si Moira ang di umano'y may kasalanan at talagang may problema sa ugali. Gayunpaman, may mga netizens na ipinagtanggol si Moira at sinabi na walang kinalaman ang kanta ni Yeng na babala sa kanya. Moira allegedly has a new boyfriend who is an ex of a beauty queen. Hindi na nga tinantanan pa ng pang-iintriga si Moira dahil matapos ang pag-uugnay sa kanya kay Sam at sa nagkalamat na relasyon niya sa Cornerstone, usap-usapan naman ngayon ang di umano'y bago niyang nobyo. Ito ay ang film producer, director at entrepreneur na si Benedict Mariatigue na siyang owner and CEO ng media production na Equinox Manila. Bagamat walang detalye sa kung paano nabuo ang kanilang ugnayan, ang dalawa daw ay madalas na nagkakasama dahil na din sa kanilang trabaho. Patunay riyan ang ilang larawan nila online na nagpapakita ng kanilang pagiging malapit sa isa't isa. Sa katunayan, si Benedict ang tumayong producer at direktor ng ilan sa mga kanta ni Moira. Ayon sa mga usap-usapan ng ilang netizens, late 2023 o early 2024 nang mag-on ang dalawa. Si Benedict ay kilala bilang dating nobyo ni Binibining Pilipinas International 2021 Hannah Arnold. Kaugnay nito, sa larawang ibinahagi sa isang online forum, pinagtaka ng netizens kung bakit kasama si Hannah sa hanay ng mga Cornerstone artist. Tila ba malapit daw ito sa Cornerstone, samantalang sina Moira at Benedict naman daw ngayon ang magkasama. May ilang netizens naman ang nagsabi na inagaw lang din daw ni Moira si Benedict kaya't may parinig noon si Hannah sa social media post patungkol sa cheating. Pero ang pag-uugnay sa dalawa ay nanatili pa ding haka-haka at aabangan ang katotohanan sa likod nito.
Samantala, sa kabila ng kaliwa't kanang issue at malalalim na batikos na patuloy na ibinabato sa kanya, mapapansing mula simula ay wala ni isang paglilinaw galing kay Moira. Nanatili itong tahimik na tila ba ayaw nang palakihin pa ang mga bagay-bagay at hayaan na lang na mamatay ang issue ng kusa.